So matapos manalo ang Golden State Warriors sa nagdaang laban nila kalaban ng New Orleans Pelicans mga kaibigan. Bukas ay may laban ulit ang Gold-Blooded kontra sa San Antonio Spurs. Napaka-importante na maipanalo ito ng Dubs kasi posibleng babagsak sila sa rank number eight kapag natalo versus Spurs. Kasi dikit na dikit sa kanila ang Minnesota Timberwolves. Pero kapag naipanalo nila ito ay malaki ang chance ang mahahawakan pa nila ang number five. Dahil kung titingnan po natin ang Memphis Grizzlies ay delikadong babagsak sa play-in stage kasi talagang panay talo sila ngayon. Ang Clippers naman may mahirap na schedule din kung saan makakalaban nila ang Cavs bukas. Mahahawakan ng Warriors ang number five seed kapag nanalo sa Spurs at Grizzlies. Sa tingin ko kayang-kaya nilang manalo sa dalawang grupo na binanggit. Kasi nakabalik na nga sa line-up ng G S W si Stephen Curry. Kapag parehong naglalaro ang kanilang Big Three ay napakahirap nga po nilang talunin. Ang Spurs ay parehong wala sa kanila sina Wemby at De'Aaron Fox kaya pabor ang panalo sa Warriors bukas. Pero hindi pwedeng sabihin na panalo na agad dito ang Dubs kasi bagaman wala sa kanila ang mahusay nilang dalawang player ay papalag pa rin ang grupo. Sa tingin ko kahit kulang ang Spurs ay bibigyan pa rin nila ng magandang laban ng G S W bukas. Ang Warriors ay may natitirang nine games na lang para makumplito ang eighty-two games ng regular season. Nasa rank number seven sila ngayon pero isa ako sa naniniwalang masasecure ng Dubs ang playoff spot sa West, hindi na sila dadaan pa sa play-in tournament. Ganun pa man opinion ko lang po ito, kayo anong opinion nyo? I-comment lang po yan sa ibaba at akin pong babasahin yan. Sa tingin nyo mananalo ba ang G S W bukas versus Spurs?